Shuvee? Yes? <laughs> Kung pwede kang makausap, ikaw naman, anong mga nagbago sa life mo? Kahit medyo alam na namin yung mga ibang ganap.
Yes! Hello, everybody! Ano nga po yung question?
<laughs> Yung mga, Yes, nagbago sa life nyo.
Nagbago? Sobra. Guys, kung alam niyo lang, guys. Kung alam niyo lang talaga, I may not have bagged the big winner title, but I truly feel like a winner. Grabe naman talaga yung winner. Grabe talaga, hindi ko po alam na kami ni Ate Klang ay mamahalin sa outside world. The moment I went out, opened the doors of PBB, hindi ko po alam na mayroon na akong, guys, yung sa, ano gani, headband, yung mukha ko, tapos yung mga pangit ko na mukha na mga ganun-ganun. Ay, tapos yung mga tarpaulin. Siyempre, hindi mo yun aasahan. Akala ko 10 years after ko pa yun makikita. Pero napabilis dahil sa PBB. Kaya naman sobrang thankful. Of course, nagkaroon ako ng core, Pangkat Shuvee, lahat po ng sumusuporta sa akin. Dahil po sa inyo, maraming maraming salamat dahil nandito po ako because of you guys. And sobrang dami pong brands na, ano nga ba sabihin? Kaya na, Sumusuporta.
Too many to mention, yes.
Nag-viral pala yung TDH. Alam mo yung sa loob po kasi hindi niyo po aasahan na, hindi niyo po alam kung ano po yung nangyayari sa labas. So, hindi namin alam kung mahal ba kami ng tao, kung hala, grabe na pala ang bash sa amin. So, hindi ko alam, viral na pala yung TDH. Ang dami pong nangyari and until now, hindi ko pa po natatapos panoorin lahat ng videos na edits po nila. I'm just really grateful na Sparkle, Miss Joy, Miss Annette, opened the doors for me. And now, kilala na ako ng tao, hindi lang as si Shuvee na nag-host, si Shuvee Etrata talaga na island ate ng Cebu na go-getter, palaging nandiyan sa pamilya. Nakilala po ako and I stayed true to myself and that's because of my housemates po. Tinulungan po nila ako mag-acclimate po sa loob ng bahay. Kaya naman, tapusin na natin ito kasi ang dami kong sinasabi pa. And that's all for today. Thank you.
Thank you. Thank you so much. And second question pa lang, jump back na. Yung kwentuhan dahil kay Shuvee. Hindi, joke lang. Marami pa to, don't worry. Thank you so much, housemate. So, tuloy naman natin this time. The questions will be coming from our friends from the press. So, let's call on Miss Kate Adajar of Random Republica.
Thank you, Rain. Sorry, excuse my voice. Since nasagot ni Shuvee yung tanong ko, my question is for Will and Mika. Napag-usapan yung boost sa popularity nyo. Can you describe yung feeling na noon kilala naman kayo, pero ngayon dumog levels kasi marami nag-iintay sa studio na fans?
Oh, wow. Ang masasabi ko lang po talaga is, wow, thank you, Lord. Kasi I've been praying for this Simula po nag-start talaga ako sa showbiz. And napakalaking blessing po talaga na ganitong suporta at pagmamahal yung natatanggap namin, natatanggap ko galing sa mga tao sa outside world. Nakakatuwa po, sobrang overwhelming, talagang nakakabigla, <laughs> nakakalula. But at the same time, unti-unti ko naman na po napaprocess kasi slowly pinapaintindi naman din po ng mga tao sa akin kung paano nila ako minahal, kung ano yung mga minahal nila sa akin. And nakakatuwa po na makita or maipakita yung tunay na ako sa mga tao kasi for years sobrang takot po talaga ako ipakita yung sarili ko. For years sobrang talagang merong nag-hold back sa akin para ipakita yung confidence ko. Sobrang introvert po talaga ako. Kaya nakakatuwa na makita na natanggap ako ng tao sa totoong ako, sa totoong personality.
Mika?
Thank you po sa question. Actually, ang ganda po ng tanong nyo. Kasi, opo, may mga nakakakilala po sa akin before ako pumasok ng bahay ni Kuya. Pero tulad po nung sinabi ko kanina, sa ibang paraan po kasi siya. Yun nga po, controversial po ako. And sobrang misunderstood din po. And sobrang laking bagay po ng PBB sa akin para mapakita ko po talaga kung sino po ako sa taong bayan. And sobrang tuwa ko po kasi pagkalabas, ay na-expect ko po kasi talaga is ganun pa rin, kung ano yung pagkakakilala nila sa akin, especially nung nakuha ko yung red flag. Then, nagulat po ako pagkalabas ko na iba na po yung perspective ng tao sa akin. Kaya sobrang grateful ko po. Hindi lang po sa PBB, syempre, kina Miss Annette, kina Miss Joy, kina Miss Boss Vic, sa Sparkle po na unang nagtiwala talaga din po sa akin. Kasi kung di din po dahil sa kanya, hindi din po ako makakapasok sa PBB. And yun po, pangarap ko din po kasi talaga yung PBB ever since. Kaya maganda po siyang platform para mapakilala po yung sarili namin. Hindi lang po ako, kami po lahat ng housemates. And tulad po nung sinabi ni Shuvee, lumabas po kami na napakarami pong sumusuporta, nagmamahal sa amin.
Speaking of marami nagmamahal, viral yung singing videos mo as a little girl. Pakwento, ano yung story behind those and ano na yung update sa album mo?
Ay, thank you po. Actually, yung mga videos po na yon, 10 years old pa lang po ata ako nun or mas bata pa. Kasi kung hindi niyo po alam, yung mom ko po kasi is OFW. <laughs> Huwag niyo po yun i-ano, please pakicut po. Diyos ko, masisira po career ko dito. Anyway, <laughs> OFW po. Eh. So, mom ko po kasi, hindi po siya nakakapunta sa lahat ng events po namin sa school. Wala po siya every time. So, yung mga pinaperform ko po sa school, binibideo po ng ate ko or ng mga pinsan ko po para po ipadala sa kanya. Kasi po, through that, mapapanood niya po yung performance ko ng siya lang po or solo niya, malapit. Kaya po, para po talaga sa nanay ko po lahat ng videos na yun. Meron pa po nun umaarte ako, pero huwag niyo na po hanapin, Diyos ko makaka... Opo, yung album naman po, niluluto na po. And sobrang excited ko po. Ah, nandun po ang Sino Nga Ba Siya? Ay, pwede na bang sabihin? Pwede, ayun, opo.
Nasabi ko na wala nang bawian eh. Thank you po.
Thank you so much, Miss Kate. Alright, wait lang. Marami pa tayong kwentuhan. Tuloy natin with Sir Romel Gonzalez of PEP. Ay, yung mic po natin. Ayan. Thank you so much. Again, this is for Sir Romel.
Yes, hello. My question is para sa mga ex-housemates. Anong moment sa PBB journey nyo ang hindi nyo makakalimutan at ano yung gusto nyong makalimutan?
This question po is for sino po?
The ex-housemates.
Ay, for lahat. Okay, sige.
Ako para sa akin, ano, yung pinaka-memorable na mga, siguro yung stories nila. Kasi isa yun sa mga bagay na na-inspire ako. Sa mga stories nila, alam mo yun, bigyan nila ako ng tiwala na mag-share sila sa akin. At siguro dahil sa mga stories nila, mas napupush ako to do better. At siguro mas naiintindihan ko din talaga sila kung sino sila. Parang mas lumalalim dun yung ano eh, yung friendship namin. Hindi lang siguro friendship, yung family namin. At sa gusto kong kalimutan, parang wala namang akong gustong kalimutan. Kasi lahat ng bagay na nangyari sa loob ng bahay ni Kuya, meant to be talaga. At para sa akin, hindi na pwedeng palitan yun eh. Like, kailangan na lang mag-move on at gawin kung ano yung mga dapat gawin sa mga darating na opportunities. Yun lang.
Thank you, Vince. Sige, Josh, ikaw naman.
<laughs> For me, siguro hindi. Ang daming nangyari sa loob na hindi ko talaga makakalimutan. Sobrang memorable. Everything, all of it. But siguro one particular thing talaga na naalala ko when I was team leader, task leader with Cyril, pati si Donny. Hindi ko makalimutan yun kasi that was the first time na twice in a row kami nanalo. And alam mo, it was just such a good feeling na nanalo kami two weeks in a row. So may budget kami, weekly budget, for 2 weeks straight. So we had food. So it was good. It was a good time. May pagkain kami sa bahay at di kami nagutom. Kaya na-enjoy ko. And I was so happy kasi it was a fun task. Nagising pa kami ng sobrang aga para mag-shoot para kay Donny eh. I still remember that. That was such a first letter. Kaya sobrang memorable lang talaga sa akin nun. And sino makakalimutan? Ano, gusto mo, ay, sabi ko ba sino?
Yung gusto mong makalimutan.
Ay, gusto ko pong makalimutan.
Hindi, hindi. Hindi, wala. Mali, mali. Gusto ko makalimutan. Ano, tama yun. Gusto ko makalimutan.
Anong moment sa journey mo sa PBB ang kung pwede, ayaw mo na lang maalala o gusto mo makalimutan?
Siguro yung pag-alis ko po sa bahay ni Kuya. Gusto ko makalimutan yun. Kasi hanggang ngayon, hindi ko po kayang panoorin eh. Iyak po ako eh. And that's really hard for me. And yeah, I think that's one of the biggest things. And that's why I didn't rewatch anything. Because I didn't want to break what we have. Yeah. Siguro yun. Pati yung sofa situation. <laughs>
Ako gusto kong ano, alalahanin ko talaga.
Hindi, buddies na kami. Huwag kayo mag-alala. So yeah, miss that.
Thank you, Josh. Okay, sige. Ngayon, let's ask Michael naman.
Yeah, that's a really good question po.
Go ahead.
Something I want to remember and forget. Simulan ko lang sa gusto ko makalimutan. I think all the housemates could agree that we would forget about the nominations. Kasi yung nominations is something that we have to find a way na medyo negative about one another. And siguro yung mga araw na nagno-nominate kami, yun yung pinakamabigat sa bahay ni Kuya. And ramdam namin yung bigat. It's not, it's a different type of sadness kasi doon namin nalalaman na konti-konti malalagas itong pamilya na to. And we don't want that to happen. And as much as we could, we really try to find ways to maintain what we had, di ba? So, yung memories na yun, siguro automatic, I don't want to remember that na kung ano man yung mga rason nila, forget about it kasi what's important is the family that we built. Something I would always remember, and I always say this sa mga interviews ko, was the moment I was a task leader with River. May ginawa po kasi kaming task, Tower of Love. And sa task po kasi na yon, yung kapuso magkasama po kami at yung mga kapamilya magkasama. And dun ko naramdaman yung power of collaboration. Kasi ito yung moment na as a kapuso, we united to focus on our side, the kapamilyas did their thing. But once when we were together in the middle to complete our task, we were all working cohesively. Iba yung parang walang differences, kumbaga. And doon ko nakita na, shucks, ang solid ng tong pamilya na to. And it's so cool lang because we're all part of the same industry. Lahat kami mga artista, lahat kami pumunta dito sa bahay para suportahan din ang isa't isa. At nung nakumpleto kasi namin yung task na yon, it was a matter of minutes lang that we was so unexpected kasi almost impossible siya at first. Ang tuwa namin kasi yung talon ng lahat, it was still in my memory na parang movie na ang saya, talon kami ng talon. We did a task that was so hard. And at the time kasi, sa bahay ni Kuya, medyo down kami noon. Talo, talo lagi kami sa weekly tasks. Eh, gutom na kami eh. So gusto na namin manalo. Kaya nung nanalo kami, siguro din kaya kami, we were jumping for joy. And it's something I will remember because it was a memory, not just me as a task leader, not me and River. It was a successful task as a whole family.
That's so good. Thank you so much, Michael. I'm sure marami pa kayo lahat mga gustong matandaan, makalimutan sa loob ng bahay ni Kuya. But don't worry, we'll have time for everyone to speak and share your experiences. But let's move to the next question from the floor. Let's have Miss Dolly Ann Carvajal. And I believe Miss Dolly's question